Yes, another day, another vlog, another uh, live update tayo. Uh, update lang pala, hindi live, no? Andito tayo ngayon sa Barangay three one. Barangay uh, two three three four. Ayan, <laughs> nalito na ako sa ating pag-update sa dami, no? Barangay three three four guys, ito nililinis ng uh, engineering yung uh, paligid mismo ng Barangay three three four. Ayan, oh, napakalinis na, oh. Oh, lahat ng sulok. Lahat na nakita natin dati dito na meron pa siyang mga halaman, ayan, ay tulong-tulong nilang inayos. At ito pa nga, may dala silang washing, pressure washer. At yung mga libag-libag, ayan oh, yung mga langib kung tawagin ay inaano nila, winawalis, ayan oh. At ayun, may pressure uh, pressure washer doon, no. Dala nila yung ano, yung pressure washer guys. So, so dito tayo, hindi tayo makaano eh. Sandali. Barangay three three four tayo guys sa update. At ito na oh, uh, malinis na. Ah, uh, wow. It's amazing. Ang ganda. Ang linis. Ang linis guys. Ang ganda oh. Napakalinis na. Pati itong ano na to, itong sidewalk na to, ayan oh, napakalinis na. Tinatanggal nila yung libag. Ayan oh. Yung dating uh, parang dugyot nating nakikita na, na dinadaan-daanan natin dito. Ngayon ay napakala ano na oh. Dahil meron silang dalang ano, yung uh, pressure washer. Yan. At yung mga halaman oh. Tanggal ang libag, tanggal ang langib. Pati ano, pati poste. At handa na rin ano, yung uh, sisimentohan na rin oh. Sisimentohan na rin nila guys. May naka naka abang na na ano na lubid para simentohan, no. Tulong-tulong ang lahat para linisin itong Barangay three three four. At alam ko alam po kasi natin ano, bibisitahin ito ng uh, ating mayor, Yorme.
So pati yung pader. Pader ng Rasak covered court. Tanggalan libag, ayan oh. Linis. Dati nung uh, nag-cover tayo dito minsan, amoy ano? Amoy ebak. <laughs> Amoy dumi ng tao. Pero ngayon, nakita mo, ang linis na guys. Malinis, malinis na. So, ibig sabihin, ito mga basura na to, hahakutin ito. Kasi merong ano, merong truck dyan. Any moment, mawawala na to. Maano na to. Malilinis na to lahat. Hanggang dun. Oh. Kita nyo naman, di ba? Hanggang dun sa sulok. Talagang tinitira ni bro. You know? Pati pader, guys. Pati pader. Tanggal ang dugyot. Ganyan si ano, ganyan si Yorme, guys. Gusto niya maging malinis ang paligid. Linisin ang buong Metro Manila. Ah, Manila lang pala. <laughs> Baka malinis pa niya pati Pasay at saka Pasig. <laughs> Ayan, oh. So ito, ito mga to, yan oh. Ay uh, lilinisin. Ganda na oh. Yeah. Oh. Oh, di ba? Ang ganda na oh. So, di lang natin alam kung yung gate na to, kung matatanggal. Kasi kung bangketa ito, dapat dire-diretso na dun, oh. Ito yung dating barangay, guys.
Tanggalan libag. Yun oh, tanggalan libag oh. Tapos mapasadahan ng ano no, ng uh, walis no. Ayun guys oh. Lumabas yung uh, tunay na kulay eh. Palto. Ayos to, ayos. Alvarez Street tayo guys ha, Barangay three three four. So uh, ito yung dating barangay na giniba. Pinagiba mismo ni Yorme nung madaanan niya yan na nasa bangketa. At talagang pinasara nila yung ano, yung uh, uh, kalsada guys para walang maano, makaabala sa kanilang paglilinis. At itong naka, nakikita nyo nakatambak na to, hahakutin ito. Hahakutin. Bukas pagbalik natin ito, napakalinis na to. So after natin dito, dadaanan din natin yung barangay three three, uh, three one three. Madadaanan kasi dito yung guys, pag diretso nito dito, pag kaliwa natin dyan, barangay three one three na yan. Tanggalan libag oh.
Yun, oh. Oh, yun.
Okay.
Ayos.
O, tapos babacuumin yan.
Woo! <laughs>
Maya maya babacuumin yan.
Linis na. Galing. Linis na guys, oh.
Linis, groundbreaking yan.
Oo. Ito. Kaya kaya hinahabol nila to guys na linisin. Yung uh, ano, yung uh, mamaya pupuntahan natin yung library. Ay ga-groundbreaking yan ni Yorme guys. Siyempre, bibisitahin niya na rin ito lahat ng mga lahat ng mga pinalinis niya yan guys. Ayan. So tara, puntahan natin yung ano, yung library kasi mag-iga groundbreaking niya ito sa Monday. Ayan oh, naka-close na. So titingnan natin kung ah uh, wala na bang ano, wala nang nagdi-demolish. Ah, meron pa. So yun oh. Uncut po tayo oh, yung ating uh, video guys, hindi ko na kinat. Ah, wow. Oh, malinis na. Malinis. Yun, malinis. Ayan, malinis na malinis na guys. Malinis na. Yun. Groundbreaking ito sa Monday. Linis na oh. Malinis. Wala nang uh, mga ano, mga bakal-bakal. At ito, hahakutin na lang ito. At may nakikita pa tayo mga ano, construction boy doon. Di ba? O yan, ang bilis. <laughs> So yan guys. <laughs> Oo. Yan, at least nasaksihan natin yung uh, actual na paglilinis ng uh, engineering dito sa Barangay uh, three three four Alvarez Street. At siyempre, in-update na rin natin yung pagdemolish ng uh, library na anytime sa Monday ay mag-groundbreaking na si Yorme dito. No? At siyempre, ayan, ah, nasaksihan natin lahat guys yung mga naganap dito. Ayan, may assistance pa, M T P B, may dumating. At alam ko, ano, sisimentohin pa ito, no? Sisimentohin pa to guys, sisimentohin pa to. So ayan. Ayan. So sisimentohin pa ito, uh, antabayanan natin. Kaya merong ano yan ay may lighting pa oh. So ayan. Ah, pasyalan na rin natin yun ano, yung Barangay three one three kung naayos na ba yung ano, yung bangketa. So salamat ng marami guys. Yabagiz Vlog.
Yes guys, after naman nating mag-live ay mag-update sa Barangay three three four, ay update na rin natin uli itong uh, Barangay three one three kung ano na ba ang nagagawa nila. Yon. Ayan. Ang kapansin-pansin lang guys ay ito na, sementado na yung kabilang uh, side. Pinapatuyo na lamang nila. Ito ngayon yung uh, sitwasyon, ayan oh. Ito na. Yan. Yun, sementado na guys. <laughs> Bangketa na. At siyempre, nandito pa yung kanilang uh, buhangin. Ayan. Okay na okay. At panigurado ako, bibisitahin din ni Yorme ito after niyang mag-groundbreaking sa library ng uh, Alvarez. Dahil uh, I'm sure ito hinahabol nila to, no? At kung uh, tutuusin, kung uh, hindi sana umulan bukas ay araw ng Sabado, ay kayang-kayang tapusin ito. Itong uh, side na to. So ayan guys, ano, naipakita ko rin sa inyo yung uh, update natin sa una sa Barangay uh, three three four library demolition, tapos na. At siyempre dito sa pag uh, sisimento sa bangketa ng Barangay three one three. Yan. Okay, salamat po mga kababayan. Asahan niyo po ang aking palagi ang pag-update sa lahat ng proyekto ni Yorme. Yabagiz Vlog po, hindi sikat pero magbablog ng tapat. Bye-bye.